Uy.
Oy.
No.
Wala na. Wala na tayong galit.
Wala tayong galit. Pumasok ka dito. Galit ako sa'yo.
Uy.
Sino nagsabing wala na akong galit?
Sinasabayan mo ko eh. Wala naman yun eh.
Sino sabing wala na akong galit? Mas galit nga ako ngayon eh. Sa mga napapanood ko sa'yo eh.
Wala naman kasi yun. Ang sinabi ko lang kayo, dapat naman magpakatotoo. Oh.
Pasok ka, pasok ka. Huwag mo ipagpilitin yung gusto mo.
Ano nga si Renji?
Eh, nagsorry ka, di ba? Ibig sabihin ikaw may kasalanan.
Tagal pa nga ako, 2 buwan pa ako pupunta ron.
Saan ka pupunta?
Sa kila Kuya Renji, doon sa malayo.
Wala ka naman sinasabi sa akin kanyan ah.
Hindi, doon, sinento ko na sa'yo. Tagal tayo kasi.
O, ano nakain mo ngayon?
Ha?
Ano nakain mo? Ba't ka pumunta dito?
Wala lang.
Ano wala lang? Ba't ka pumunta dito? Wala lang pala.
Hindi, meron nga. Masabi na ako sa'yo.
Ano sabihin mo?
Galit ka ba ba? Ha?
Alam mo, paano ba ako magalit, Jo? Nakita mo na ako magalit.
Akin wala yun.
At least, kilala mo na rin ako, di ba? Kilala mo na rin ako. Alam ba kung saan ako nagalit sa'yo?
Hindi. Saan?
Nasabi mo, napipikon na ako sa'yo, gasti.
Hindi ko parang hindi ko naman alam na gano'n ko nagalit. Naisip ko nagalit.
Hindi kasi ako, Jo. Hindi, pakinggan mo ko. Yung pagkakasabi mo kasi, na tayong ganyanan ha. Parang hinahamon, yon.
Hindi, ganyan din sinabi ko dun sa isa eh.
Kasi wala rin ako.
Hindi ko nasabi yung pangalan ha.
Pinapaintindi ko sa'yo yung gusto kong sabihin. Kasi, kung mahinahon, di ba? Kung mahinahon lang, di ba lagi ko sinasabi sa'yo, parang papasok lang sa tenga mo.
Mahinahan lang.
Ano sa kabila, sabi ko.
Ganun nga ako eh.
At least nakilala mo na rin ako. Sabi mo may mga napanood kasi ako sa mga vlog mo. Pinapanood ko yan. Ano ka, hindi ko alam kung makakalimutin ka, hindi ko alam kung sinasadya mo lang o
Hindi lang makalimutan ko nga, pag nakalimutan ko na, hindi ko na matandaan kung ano sinabi ko. Pero pag ako mag-isa, pag inaalala ko, natatandaan ko sinasabi ko.
hindi.
Pero pag may kausap ako, parang mawawala na yung sinasabi ko.
Katulad ng sabi mo, napanood ko sa vlog na ano, tinatanggap ko siya dito, di ba? Hindi ko naman siya ginanon. Di ba? Nasabi mo yun, di ba? Naalala mo yung sa wheelchair, nagkapikunan tayo dati.
Wheelchair.
O, dun sa inyo din yun, di ba?
Hindi, parang wala naman akong naalala.
O, <laughs> di ba? Yung sabi ko sa'yo na, asa yung wheelchair? Sabi mo, ay no, ititignan mo. O, di ba?
Ayaw nga pala.
Nagkapikunan tayo dun, di ba? O, di naalala mo na.
Oo nga pala. Ayaw.
O, kaya nga sabi ko, dapat, sabi nga ni Kuya Renji, kilala mo na si Buddy.
Tama po nga.
Kilala mo na rin ako. Hindi ko masasabi, baka si Kuya Renji may ganun din. Hindi niya lang din ilalabas kasi nga hindi pa naman kayo nagkakapikunan.
Tama.
Pero at least kilala mo na ako, di ba?
Tama, hindi ko pa nakilala si Kuya kasi hindi pa ako ginanon eh.
O, di ba? Kasi syempre hindi pa kayo nagkainitan, di ba? Pero Wag naman sana dumating yung point na magkainitan pa kayo, di ba?
Hindi ko pa alam ang ugali niya.
O, hindi mo pa alam.
Kasi hindi pa ako ginano niya.
At least sa akin, nakilala mo na rin ako. Tsaka sinasabi ko yun, pinapaintindi ko sa'yo. Nagalit ako doon sa sinabi ko kasi dahil doon sa sinabi mo na ano, na di ba, sinasabi ko sa'yo na, sabi mo, eh didiskarte na lang ako, sabi mo.
Hindi. Wala na.
Hindi, makinig ka muna.
Sige, ikaw muna.
Wag mo sasabayan. Makinig ka muna. Mamaya ka na magsalita kasi kung magsasabay tayo, hindi tayo magkakaintindihan, di ba?
Tama, tama yun.
Kaya sabi mo, sinasabi ko na didiskarte ka. Ang nainis ako dun sa sabi mo na mapapanood mo na sa video eh. Sabi mo, di, kausapin ko na si Ate Jenny. Alis na lang kami dun. Di ba? Sabi mo, may nasabi kang ganun, di ba? O, di, dun ako nainis, parang, ba't kailangan mo pang umalis? Kung didiskarte ka, pwede ka namang dumiskarte na may bahay, di ba? O. Parang doon na tayo, sabi mo, wag mong i-upload yan. Doon ako nainis eh. Wag mong i-upload yan, wag tayong gaganyan. Di, tsaka aminin mo man sa sarili mo, napikon ka doon na ano ka na parang iba na iba na rin yung ano mo sa akin eh. Sabi ko, nakita kita, iba si Jonathan ha. Hindi pwedeng sisindakin ako nito. Diba? Hindi pwedeng matatakot ako sa'yo. Kaya, nung napansin mo dito, iba yung salita ko kasi nagpipintig talaga ako nun. Kasi nga, syempre, hindi naman tayo 100% na mabait lang, di ba? May mga kahit papano, kahit sinong tao naman may tinatagong pag nainis na nagalit.
Normal lang yun.
Ayun, normal talaga yon. Kaya pinaalis kita kasi ayokong lumala. Kaya umalis ka na, Jo. Kasi kung lalala naglalala, baka kung ano pang mangyari sa atin, magkasakitan tayo, di ba? Kaya mas minabuti kong paalisin ka na lang muna, umalis ka muna. Pag ano ka na, pag mahinahon na. Sabi mo, wala naman yun, wala naman yun. Pero sa akin kasi, once na, medyo matagal kasi, ayokong, kasi pag ganun ka, no, wala agad, parang niloloko mo lang yung sarili mo, di ba? Sa akin kasi medyo papalipas muna ako ng ilang oras para bumaba yung ano ko eh. Kaya pinaalis na kita kasi ayoko kita makita kasi baka masaktan kita eh. Ayoko mangyari yon. Pinapaintindi ko sa'yo, Kuya Joe, para at least tumanim sa isip mo ba? Tumanim sa isip mo. So, yun. Hindi ko alam kung tumanim sa isip mo yun.
Hindi, alam ko na yun.
Sa akin naman, wala akong problema. Hindi naman ako galit sa inyo. Hindi naman ako... Totoo, nagalit ako sa mga oras na yon. Pero yung... Wala ka naman eh. Ba't kita kagagalitan ng mapapala ako sa'yo, di ba? Kung galit ako sa'yo, kung ano ako sa'yo, ako lang yung masisira dyan eh. Eh syempre, magtatanim lang ako ng sama ng loob. Ako lang din mahihirapan. Isip ko, ano ba si Jonathan, di ba? Putik yung Jonathan na yun. Siya pa ang magpapasama ng loob ko. Hindi ako ganun. Tsaka kahit kanino hindi ako nagtatanim ng anong galit. Sa akin, pag natapos na yon, gusto ko lang palipasin. Siyempre, hindi pwedeng magsabay kayo eh. Pag nagsabay kayo, sasabog talaga kayo. Eh, baka magpambuno pa tayo, di ba? Kaya sabi ko, ano ka muna, palamig. Kaya yon, ilang araw din, 3 o 4 na araw, di ba?
Apat na ngayon.
So, ano, bakit ka ano, ba't ang tagal mo hindi bumalik?
Eh, wala lang, doon muna kami. Tambay-tambay muna. Eh ano, ganun talaga eh. Eh, babalik pa ako. Babalik sana nga ako sa mama kasi nagpapaikot-ikot eh.
Dapat nung gano'n, ginanon kita, kung talagang ano, kinahaponan, bumalik ka na.
Pupunta na nga kami pangalawa.
Oh.
Eh, nagkakain si mama eh. Paano ko pupunta eh? Ang kulit eh. Iyak na iyak eh. Nagagalit. Kaya inuna ko muna. Ngayon pagkakataon meron na. Yun, nakapunta na ako.
Hindi man
Nasama pa nga kanina eh. Kasama daw siya. Papagurin na naman ako.
ano, hindi ka naman pumunta dito, sariling kalooban mo yun o baka tinuruan ka lang o ano.
Wala nga nagturo. Eh, bakit naman magtuturo? Wala nga kwenta mga tao ron.
Kasi,
Hindi nga tumutulong eh.
alam mo kasi yung pagkukusa, Kuya Joe, yung pagkukusa, paghingi ng tawad, nandito yan eh, nasa puso yan eh, at saka nasa isip.
Hindi, ako na nga pumunta. May utang lang din ako sa'yo eh.
Hindi, wala naman sa akin yun, wala kang utang na loob sa akin. Sabi ko nga, yung mga tinutulong namin sa'yo, bukal sa puso namin yun, hindi mo kailangang suklian yun, hindi mo kailangang balikan. Pero masarap lang sa pakiramdam yung bumalik ka dahil sa sarili mong kagustuhan, di ba? Naalala mo yung mga pinagdaanan natin, yung mga ano, okay yun. Pero yung pag tinuruan ka lang, di ba? Mahirap yun, di ba?
Hindi, wala nagturo.
Parang pagtapos nito, di maulit na naman yun, parang ganun lang.
Hindi, wala na nga. Wala, hindi ko na ulitin yan.
O, di maganda. So, anong ano ngayon?
Mag-isip naman ako dun.
Anong plano mo ngayon? Anong kamusta? Anong pinagkakabalahan mo?
Wala nga, ganun pa nga rin eh.
O.
Yung 2 buwan pa. Tapos pupunta kami doon sa kay Kuya Renji, doon sa ano. Eh,
Ano, saan ka ba pupunta? Hindi ko alam yan ah.
yung napanood mo, sabi mo mayaman na ako. Napanood na nga nila eh. <laughs> Mayaman na ako.
Hindi ko masyadong ano yun. Kasi yan dapat yung pag-uusapan natin eh.
Oo, yung dati.
O, anong, ano bang sino, saan ka pupunta sa lugar?
Sa Cagayan ba yun?
Cagayan.
Cagayan Valley ba yun?
Anong gagawin mo dun?
Pinapunta kami ng impostor ba yun? Yung sa impostor ko ba yun?
May sponsor kayo na papuntang Cagayan.
O babae. Oo. Tagal pa yun. Mga 2 buwan pa. Ngayon, tsaka ngayon buwan, tsaka sunod na buwan, at 30.
Hindi, paano mo nasabi pupunta lang naman kayo dun? Ano, dun na ako titira o ano ba?
Parang doon na rin. Papasyal muna kami. Pag nagustuhan namin, parang tutulungan kami, parang doon kami titira.
Ah, kumbaga, papasyal muna kayo dun, titingnan nyo muna yung lugar.
Oo.
Tapos pag nagustuhan nyo na gustong tumira dun, dun papatiran kayo dun. Ah, libre.
Libre, tas bibigyan na ng trabaho.
Oh, di maganda pala.
Hindi, maganda raw doon, tanawin. Cagayan daw yun.
Oh, maganda sa Cagayan. Ah, sariwang hangin, lahat dun, daming ano.
Oo. Kasi matagal pa.
Kilala mo na yon, nakausap mo na.
Sa cellphone, nag-video call kami. Doon kay Kuya Renji.
Payag ka naman. Okay naman.
Payag naman ako, pumayag din.
Si mama mo. Oh, di maganda, at least.
Mamasyal.
Hindi yung pagtira doon kung sakali.
Pwede naman din. Eh, pinapatry nga kami doon eh. Mamasyal muna kami, sabi ni Kuya Renji, tignan muna namin. Pero kung naganda kami, makatita na kami doon.
Hindi maganda, at least ano, makita nyo. Tsaka at least, 'di ba, yung may nag-offer na gano'n na titira kayo doon, tutulungan kayo, andun no.
Ano na yun, kumbaga, napakaswerte nyo na. Bibigyan ka ng trabaho, maalagaan si nanay, may bahay siguro doon, di ba? Bahay, lupa.
Meron daw.
Oo. Sabagay, Cagayan, malapit lang naman, isang sakay lang naman yan ng bus eh.
Cagayan.
Malayo pag babiyahe.
Bicol.
Hindi, Bicol.
Malayo ba yung Bicol?
Mas malayo yung Bicol.
Probinsya? Probinsya ba yung Cagayan? Hindi.
Probinsya din.
Pero malapit-lapit dito lang.
Basta isang sakay lang ng bus, dyan lang sa Cubao.
Ayaw nga pala.
Isang sakay mo lang yan. Eh, yun yung inaasahan mo ngayon.
Hindi, parang ano lang. Parang maganda rin ata buhay namin doon. Oh. Hindi ko alam.
Oh, maganda talaga. Ako nagsasabi kahit hindi pa natin nakikita kung may ganong offer, maganda talaga.
Kaya dito, walang napapala eh.
Oh, maganda talaga yun doon. Saan ka?
Labas ka sana. Labas ko na. Baka.
Eh, mababago na talaga yung buhay mo doon. Baka doon ka pa makahanap ng mapapangasawa mo na. Kasi syempre hindi ka kilala ng tao doon. Hindi ka na hingihingi. Kasi may bahay ka na, may lupa ka na. Mag-alaga ka ng hayop. Tsaka ang pahalagahan mo yung nag-o-offer sa'yo ng tulong na yon. Kasi swerte mo na yon.
Ewan ko, totoo yan. Hindi. Try natin, baka totoo.
Hindi, nakausap mo na ata eh.
O, totoo. O, nakasap ko na.
Oh, eh, kung may pangako siya, eh, totoo pa rin nila sa'yo yun. Isa lang ang ano doon, isa lang ang magiging problema na hindi nila to pa rin pag nagbago ka. Kunyari, inano mo sila, nagbago ka, eh syempre hindi na tutuparin yun. Kahit sino mangako sa'yo, eh hindi nila tutuparin kung makita nila magbago ka. Pero pag patuloy nila nakikita na nagsusumikap ka sa buhay, eh ayun, tutulungan ka nila. So ano ngayon, anong mapaglilingkod ko sa'yo? Sabi mo kanina may gusto kong sabihin. Anong
Sabihin ko.
mas maganda sana eh, kanina kasi ano eh, napapanood ko sa mga vlog, sabi mo hindi ka na mapakukuha ng video, eh kinukunan kita ngayon. Paano ba yan?
Siyempre, nasa bahay mo.
Eh syempre, <laughs> kaya nga eh, pumunta ka dito eh.
Okay lang yan.
Oh.
Panalo naman yan. Wala namang masama ako nga rin, kumukuha eh.
Oh, ba't sinabi mo yun?
Wala yun.
Bugso ng ano mo na naman.
Wala lang, fake lang yun.
Pick. <laughs>
Alam mo, peki lang naman yun.
Yan sinasabi ko sa iyo eh, madali lang kasi magsabi ng peke, pero yung mga nakapanood nun, 'di ba?
Ito. Ayaw nga, no, yung nanonood.
Seryoso sila, 'di ba? Oo. Kaya mag-ingat ka lagi sa mga babanggitin mo, sa mga sasabihin mo. Isipin mo muna, 'di ba? Kasi hindi mo sila basta-basta mababawi eh.
Sorry na yung sinabi ko. Eh, nabigla lang naman ako eh. Ganun ako pag nabibigla. Sorry na. Kahit nga doon sa kabila, ano rin eh, mahirap naman sabihin, ganun din ginawa ko sa kanya eh. Yun lang, parehas naman din.
Kaya, pero at least humingi ka ng tawad dun ng maayos.
O, parehas naman. Kaya humingi rin ng tawad na rin doon. Pati sa'yo, humingi rin ng tawad, pasensya na rin. Naisip ko naman yan, may laki tinulong mo din sa akin eh. Tsaka, ganun ako. Pero pag wala, away, ano yun, pag wala tinulong, ganun ugali ko. Pag wala, Matigas pa ako sa bato pag walang tinulong. Pero pag meron, may utang na loob ako. Ganun ako ugali ko. Kasi yung tao, wala man tinulong, gaganyanin ka eh. Ganun, di ba tama? Pag may tinulong, dapat tumbasan mo lang ng kabaitan din. Yun lang. May ano ako, may isip naman ako, tsaka may talino rin ako. Hindi ako bobo na. Yung iba, wala naman tinutulong eh. Kapal ang mukha nila.
Yun yung masakit.
Sa amin yung mga tao doon, humingi akong tulong, ayaw ko tulungan. Oo, yung mga lalaki doon, wala yun. Walang kwenta yung mga yun doon. Tinitignan ka lang. Humingi ako tulong, bubuhat yung mama ko, ayaw magpatulong. Parang di kilala. Sama ng ano, loob ko sa mga tao doon eh. Titingin pa, makikiepal. Mga chismosa mga tao ron eh. Oo, kala mo mga mababait yun. Wala yun. Mga epal yun. Makita mo lang asal yung mga yun. Di ka tutulungan yun. Nililipat ko sa higaan eh. Ayaw tulungan.
Paano yun? Paano mo nalipat?
Ano, pinilit ko lang mag-isa. Tapos, mas mama pa nag-inarte, papayag naman pala. Tapos, medyo mabigat na. Pero yung iba tumutulong. Tapos sa sunod, hindi na siya tutulong.
Yung ganun talaga. Yan yung katotohanan sa mundo talaga.
Tutulungan ka isang beses, pangalawa, ayaw na tumulong.
Kahit kilala ka nila, eh kung ayaw ka nila tulungan, ganun talaga.
Kung mas kaibigan ko ron eh, sila Mari, sila Marlon eh. Magkakabata kami, namamasura kami kahit saan. Nagbago na, ayaw na ako tulungan.
Kaya nga, mas maganda siguro, maiba yung ano mo, maiba yung lugar mo. Baka sakali.
Dapat may makasama ako eh, para hindi ka na mahirapan.
Oo, baka dun sa pupuntahan mo, di ba? May mga makakasama ka dun. Hindi ka nila pababayaan dun kasi nga, gusto ka nilang tulungan eh. Ganun talaga sa mundo, Jo. Yun yung sasabi ko sa'yo.
Tsaka yung ano ko, yung cellphone ko, iba rin yung 3, nabawasan ng mga 6. Tapos yung dito naman, nabawasan ng konti. Yung sa taas naman, ano na, 2,000, ano na, 5 na, tumataas. Tapos binabalik ko na sa rumber, tumataas na, bumabalik na. Itong dalawa lang hinihintay ko para tumaas ito.
Sabi ko, yun, tinuro ko sa'yo, di ba?
Umangat na.
Wag yung ngiti-ngiti na ano.
Bumalik na. Eh si Kuya Renji nagsabi niya, nilagay. Ginaya ko lang, nilagay ko yung mga bilog-bilog eh. Akala ko maganda, yung pala.
Letra, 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 number, number ang ilagay mo.
Oh, yung nilagay ko biglang bumawas. Walang yan ba yan.
Sinayang mo lang.
Pero bumabalik naman na.
Asa si nanay ngayon?
Andun nga sa bahay, nakahiga.
O, kamusta naman na? Kumain na? May pagkain pa kayo?
Meron pa tapos yung sugat niya rito.
Oh.
Pero medyo mabaho na kasi ayaw niya magpalinis eh. Tapos dito may sugat dito rito. Pero pagaling na rin. Pero kung bumalinis siya, wala na yun eh.
Ba't ayaw niya ng palinisan?
Yung sa kanya, eh, maliit na sugat lang yan eh. Ing-ing. Hindi yung malalim.
Oh.
Yung nilinis ni Ate LB, yung nilagay ng tela, andun pa rin, hindi pa tinatanggal. Kaya bumaba ko may langgam na nga. Tumikit na kasi.
O, didikit yun eh. Kasi pag gumaling, di ba?
Sugat.
Di ba, basa pa yung sugat. Lalagyan ng ano. Pag gumaling yun, kakainin niya pati yung tela. Pag tinanggal mo yung tela, sasama na naman yung ano nun.
Nasama.
Yung mahirap nga.
Nahirapan ka na.
Hindi, yung ano lang. Paglilinis lang doon, ang hirap ang ginagawa.
Kasi tingin mo ito kayo, seryosong ano, tanong kasi ito yung nakikita ko kasi ito dumadaing ka na rin na nahihirapan ka kay nanay. Ano sa tingin mo kung subukan ulit natin lumapit sa DSWD?
Ayaw rin kasi ni mama eh.
Hindi, wala kasi siyang magagawa, Kuya Joe. Ngayon,
Iiyak na ng iyak yan kasi maki ano rin yan, para siya may makimama eh.
hindi, kaya nga, kinakausap kita. Kung susubukan ulit natin lumapit sa DSWD, try ka namin tulungan ni Kuya Renji, pero hindi ko sinasabing sigurado ha. Yun, kinukuha ko lang yung side mo kasi yun talaga yung isang mabuti talaga na gawin. Although malulungkot ka talaga sa una kasi magkakahiwalay kayo eh. Pero tingnan mo, ngayon nalulungkot ka rin naman, nahihirapan ka pa. At least kahit papaano, pag si nanay nasa DSWD na, pwede naman pasya-pasyalan, makakadiskarte ka na rin, makakatrabaho ka ng maayos.
Yun sana eh.
Ang problema, ayaw ni nanay.
Ayaw ko rin.
Ayaw mo rin.
Kasi makimama ako, mahal niya ako parang ano, makianak din. Parang pag nagwalay kami parang
Yun nga, kaya nga, yun yung ano dyan, yan yung usapan dyan.
ganun.
Yun kasi yung isang magandang ano, pwede natin gawin na, yan, para at least mapabuti rin si nanay. Nakadiskarte ka rin, mapabuti ka rin. Ngayon, masasakripisyo talaga yung pagmamahalan nyo. Maghihiwalay kayo eh. Kaya, yun yung ano. Kasi, ayaw namin makialam sa'yo kasi andyan ka pa naman eh. Kahit pilitin naming ilakad yan, tapos ayaw mo naman kasi anak ka naman eh. Wala kaming magagawa kasi malakas ka pa naman eh. Pag sinabi mo sa amin na wala kang pakialam buddy, na kunin yung nanay ko, kaya ko yan alagaan. O di, pahiya lang ako, di ba? Kaya ikaw yung kinakausap namin.
Titiis na nga ako kahit anong hirap. Yung nasabi ko lang, medyo mahirap kasi.
Pero yun na lang talaga, para hindi kayo magwalay.
Yun na lang, panindigan ko na lang kahit anong hirap.
Oo.
Iyak na iyak nga, hindi minano, umiiyak.
Eh, siyempre baka
Parang bumabalik sa pagkabata. Dati naman, hindi naman ganun yun eh.
nag-uulyanin na rin. Matanda na rin naman si nanay.
Hindi pa, mahusay pa naman yun eh.
Ilan taon na ba si nanay?
62.
O, di, senior na.
Pero hindi pa naman nag-ulyanin.
Hindi natin masabi kasi, di ba? Tsaka may nararamdaman kasi.
O yun yun, may nararamdaman lang pero hindi siya nag-uulyanin.
Kahit sino naman, pag mararamdaman ka, masakitin yung ulo mo, maano yung ulo mo, mabigat, mabilis uminit ulo mo. Siyempre may sakit ka eh. Hindi ka pa makalakad, hindi ka pa makakilos.
O, alam ko naman yun eh. Pares lang kami.
Kaya tsatsagain mo talaga.
Eh, kaya nga kinakausap kita ng seryoso kasi yun yung pwede kong i-offer sa'yo sana. Eh, nakikita ko naman sa'yo, sabi mo, kaya mo na maalagaan. Medyo nahirapan ka lang. Pero ganun talaga. Eh, yun yung ano eh. Yun yung katotohanan eh. Kaya isang malaking ano dyan, bagay, yung matuloy yung sinasabi mo sa Cagayan.
Eh, yun nga, yun pwede yun.
Eh, isang magandang bagay yun kasi maaaring may kasama din talaga kayo doon, di ba? Tapos magbago yung buhay niyo doon. Baka gumaling pa doon si nanay.
O yun nga din, sabi ni Kuya Renji, maganda raw doon.
Kasi maganda ang pagkain, maganda ang simoy ng hangin, malinis.
Tsaka first time yun. First time ko makapunta ron. Saka ni Mama. Hindi ko nga alam yun, nakakagala ko ron.
O, di ba?
Hanggang dito lang.
Cagayan.
Cagayan, di pa ako nakapunta ron. Saka sa Bicol, tagal na punta ron. Matagal na panahon yun.
Probinsya talaga. Kasi dito, yo, mahirap talaga dito.
Walang ano, walang napapala rito eh.
Wala talaga. Lalo kung wala kang diskarte dito, wala. Mahirapan ka.
Lubog na lubog ka rito eh.
Kailan ba daw yun?
Ano pa, 2 buwan pa eh. Ngayong buwan, tsaka oh, yung pang 10 buwan.
September, October, November. November nga.
Oo, 30 daw.
Oh, November nga. Ay, October, October 30.
Oo. May 2 buwan pa oh.
Sunod na buwan pa.
Oo. Tagal pa nga eh.
Pero at least meron, may inaasahan, di ba?
Oo.
Kaya pa naman yun, di habang wala, habang inaantay, di ba? Diskarte, diskarte lang.
Mahirap nga eh.
Pupunta doon si Kuya Renji eh. O, kamusta si Kuya Renji? Hindi na pupunta dito eh. Parang natakot din ata sa akin eh.
Yun, wala. Wala yun.
Nahiya. Iba kasi yung takot sa hiya. Kaya, tsaka respeto.
Ako, hindi ako nahiya. <laughs>
Wala ka namang hiya talaga eh.
Hindi talaga ako nahiya.
Yung magkusa ka ba na pumunta dito?
Alam ko naman yun.
Oo. Yung ano, yung kusang paghingi ng paumanhin.
Alam ko yun. Doon nga pumupunta ako eh. <laughs>
Oh, yun nga.
Hindi mo naaalala. Doon nga, balik na balik ako ron.
Oo nga. At sana gusto ko lang din na nagawa mo yun para yung bukal sa loob mo, di ba?
Hindi, totoo nga yun.
Eh, hindi dahil sa may kailangan lang, di ba?
Hindi, wala talaga.
Oh, yun maganda. Kasi ako, hindi kita ano eh, hindi kita mababasa, pero yung Ama natin na sa langit, ang Diyos, alam niya yung puso mo, di ba?
Ba't ganun? Hindi ko naman kalimutan yun.
Alam niya yung nasa isip mo, nababasa niya yung puso mo. Kasi ako, hindi ko alam yung nasa puso at isip mo eh. Pero ako, syempre, tao ako eh. Humihingi ka ng sorry, tatanggapin ko.
No, so sorry na.
Pumunta ka dito, tatanggapin kita.
Hindi nga.
Ganun lang naman sa akin.
Tama lang naman yun.
Galing ka kala Renji ngayon.
Hindi, sa'yo ko muna inuna.
Oh, kamusta yung ano nyo? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Kamusta yung ano nyo? Kumakain pa kayo?
Yung bigas kasi doon, nakakadalawang saan nga ako, tatlo eh. Pero nandun pa yung mga ibang bigas eh. Ang pangit talaga.
Mapangit. Si mama nga, hindi gano'ng kumakain na nga eh. Bumibili lang ako ng bigas doon. Ay, kanin. Hindi, subukan mo kainin muna. Bigyan kita ng isang plastic. Dalhin ko rito. Try mo kung masarap. Para maniwala ka. Inipin na durog.
Pwede naman. Pwede naman.
Daday ko, subukan mo saing. Nandun nga isa eh. Marami pa doon. Nandun lang naka-stock. Para,
Nasabi mo na yun kay Kuya Renji?
wala naman ni Kuya yun. Sabi natin, LB, pagtiyagaan ko na raw, ugasan ko na lang daw.
Oo.
Eh, dati maliit ako di maarte. Kapag wala akong pagkain, kinakain ko.
Eh di, kung may pagkakataon, di palitan na lang natin ng bigas, di ba?
Pero ngayon, maarte na ako. Durog na, inipin, wala pang lasa.
Oo nga, di pag ano, di ilagay mo lang doon, basta wag mo itatapon.
Hindi, sayang naman, makain din kasi yun, hindi ko tinapon.
Oo.
Kaso, iba kasi maliit ako, eh.
Mga groceries, meron ka pa? Ubos na.
Ubos na rin. May mga yung itlog, nagbigay si Kuya Renji dati, doon, bago ulit.
Oo.
Itlog.
Oo.
Tapos ano, yung mansanas na nabili mo, medyo matabang.
Oo, yun.
Eh, mas matamis pa yung sa labas eh. Oo, matamis pa yung sa labas.
Galing pang grocery yun.
Oo, tabang. Malaman nga, pero pagkain mo, hindi ganun matamis.
Oo, yun. Ang ano ko lang naman, anong ano mo ngayon? Anong may paglilingkod ko sa'yo? Bakit ka napunta dito?
Pumunta. Ano, tubusin ko na yung bike.
May pera ka na.
Oo.
Saan galing?
Yung kila ano.
Sila.
Ano, tubusin ko na.
Saan nga galing yung pinantubos mo? Nagtataka ako kasi baka ibibenta mo lang yan eh.
Hindi, hindi ko ibenta yan. Gamitin ko yan.
Saan ka pupunta?
Bike-bike lang ako dyan. May pera na ako.
Saan nga galing? Wala akong trabaho.
Kaya nga, galing ako lang kuya kahapon eh.
Kuya, binigyan ka doon?
Kabusiness. Oo.
Sila nagsabi na tutubusin mo.
Hindi ako lang nagsabi.
Na tutubusin mo to. Tapos,
Oo, sabi nga niya. Tapos sabi nga dati, hindi humiram ka kay THINKING BUDDY, parang nagpatawa lang.
hindi, pero nung pumunta ka doon, sabi mo, umiram ka, tutubusin mo tong bike.
Oo.
Sabi mo, binigyan ka nila ang pantubos mo.
Oo, tubusin ko yan.
Ito, naka-vlog to. Pag nagsisinungaling ka dito, yari ka sa kanila.
Oo, sige.
Ako, wala akong problema dyan sa bike. Kahit anong oras mo tubusin, kunin mo kasi isinanla mo yan eh. Pero yung ano ko, yung mga matatamaan mo, di ba? Wala na akong ano dyan, wala na akong sagutin dyan. Ngayon, kung ano yung gawin nila sa'yo, di ba? Labas na ako dyan. Pero sa akin, pag tinubos mo yung bike, di ibibigay ko, tutubusin mo pala eh. Pero kung saan galing yung ano mo, pera mo, tapos o ibibenta mo lang, di ba?
Hindi, gamitin ko yan. Hindi ko ibenta yan.
Sigurado ka dyan, Kuya Joe. Ito, naka-vlog to.
Oo nga, hindi ko nga ibenta yan.
Magkano ang binenta, ay binigay sa'yo ni Kuya?
Hindi, joke lang yun.
O, tingnan mo.
Hindi, joke lang nga yun, di totoo yun.
O, di nahuli ka na naman.
Sa iba ko nanghiram ng pera. Hindi alam ko mapapanood, magagalit sa akin eh. Kaya binawi ko.
Mapapanood talaga.
Hindi, joke lang yun kuya, biro lang yun. Eh, alam ko naman yun. Matalino naman ako, mapapanood naman yan. Kahit nga ako, pag nakabalag din ako, mapapanood kahit saan. Binawi ko. Sorry na kuya.
Di ba?
<laughs> Joke lang yan.
Sabi ko sa'yo, pag-isipan mo lahat. Ito, hindi ko ito ini-edit, boss. Inaano ko talaga ito, binablog ko. Pero maganda rin yan. Nagsasabi ka na joke-joke lang, joke lang, di ba?
Joke lang yun, hindi man totoo yun.
Pero kung yung dating sa kanila, eh,
Masira ako na naman, yari na naman ako kay kuya.
oh, di, saan ka kumuha ng ano niyan? Ng pantubos mo?
Hindi, hiniram ko lang nga, para matubos ko na.
Kanino?
Kay